At magdiwang ng banal na misa sa huling araw na ito ng ating pagnonobena at paghahanda para sa kapistahan ng ating mahal na patrona, ang mahal na Birhen ng Peñafrancia. At ngayon pa man po, 2 araw bago ang inyong kapistahan, ay ipinapaabot ko na ang aking pagbati ng isang maligaya at makabuluhan, mabunga at mabiyayang kapistahan sa inyong lahat dito sa Peñafrancia. Happy Fiesta po sa inyo. Yan, at hindi naman po kaila sa inyo na ako po ay hindi iba sa Peñafrancia dahil nung ako'y seminarista noong 2001, tama yata, 2001, hindi pa pinapanganak yung mga bata dito. Ako po ay na-assign na dito sa inyong lugar upang mag-exposure. Kaya alam ko ang mga lugar dito, kabisado ko ang mga eskinita dito sa lugar na ito ng Peñafrancia. At nagpapasalamat ako sa Panginoon na naririto ako at nagdiriwang ng banal na misa sa dambana ng ating mahal na ina. Nung po kami mga seminarista, si Archbishop Soc Villegas pa ay Auxiliary Bishop of Manila. Isang bakasyon ay dinala niya kaming mga seminarista ng Maynila. I'm sure kasama si Father Herbert doon. Dinala niya kami sa Antipolo para sa isang 3-day team building workshop. So 3 araw po kaming nasa Antipolo para nagti-team building kaming mga seminarista. At ang tawag po doon sa aming team building workshop na yon ay Lubid. Lubid. Kasi po lahat ng activities na gagawin namin ay may gagamit ng lubid. Puro lubid. At isa po sa mga hindi ko makakalimutan na activity ay nung pumunta kami sa isang lugar, no, mapuno yung lugar doon sa Antipolo, at may nakita kaming dalawang lubid na nakasabit sa taas ng puno. Siguro mga 4 to 5 meters ang taas. So dalawang lubid na magkaganyan. Sa dalawang puno, nandun yung dalawang lubid. At nung makita pa lang namin, alam na namin kung anong gagawin. Kailangan kaming umakyat dun sa puno at tumawid doon sa lubid. No? Ganun, tatawid.
Nung sinabi ng facilitator, o sige, sinong gustong mauna? Syempre, walang gustong mauna. Kasi nakakatakot, ang taas po talaga. Tapos gano'n, tatawid ka lang ng ang tinutungtungan mo, lubid. Ang kakapitan mo sa taas, lubid. Walang gustong mauna. Kaya nung walang nauna sa aming mga seminarista, sabi ni Archbishop Soc, sige, ako na. At si Archbishop Soc umakyat dun sa puno, tumawid doon sa lubid, natawid niya hanggang sa kabilang puno at bumaba. Nung magawa niya, sunod-sunod na kaming umakyat. Sunod-sunod na rin kaming tumawid. Kasi meron ng nauna. Alam niyo po, naalala ko yung karanasan namin yon kasi sa ating ebanghelyo ngayon na pamilyar na pamilyar sa atin, lalong-lalo na sa madalas makipaglibing, kasi yung ebanghelyong to binabasa sa libing, sinabi ni Jesus na paparoon ako, mauna ako sa bahay ng Ama at ipaghahanda ko kayo ng matitirhan. Ako muna ang pupunta. At kapag naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa tahanan ng Ama. Si Jesus ang nauna. Nanguna siya sa tahanan ng Ama upang ipaghanda tayo ng matitirhan. Kaya wala nang dapat ikatakot dahil nauna na siya. Sa atin pong unang pagbasa ngayon, narinig natin ang pagpapahayag ni Pablo sa Antioquia ng Pisidia at nagsalita siya tungkol kay Jesus. Ang mga ginawa ni Jesus, lalong-lalo na ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang mga kaganapan pong ito sa buhay ni Jesus ay hindi lamang basta kaganapan. O namatay siya, muli siyang nabuhay. May mas malalim na kahulugan ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Para rin sinasabi ni Jesus, nauna na ako sa inyo. Namatay siya para sabihin sa atin, wala nang dapat ikatakot sa kamatayan kasi napagtagumpayan ko na yan. Nauna siyang muling nabuhay para sabihin sa atin na hindi kamatayan ng wakas, merong muling pagkabuhay. Dahil nauna na siya, meron na tayong lakas ng loob at pananampalataya na ang kamatayan ay hindi wakas, ang kamatayan ay daan sa muling pagkabuhay. Bakit? Dahil nauna na si Jesus, naipakita niya sa atin ang daan.
Mga minamahal na kapatid, yan ang pag-asa at pagpapatibay ng pananampalataya na ipinapakita sa atin ni Jesus. Sinasabi niya sa ating lahat, wala tayong dapat ikatakot, wala tayong dapat ikapangamba, at hindi tayo dapat mawala ng pag-asa kasi nauna na siya. At dahil nauna na siya, hindi na tayo mangangapa kung saan tayo pupunta. Dahil alam na natin kung saan tayo pupunta dahil nanguna na siya sa atin. Alam niyo po, sa karanasan natin bilang mga tao, minsan wala rin gustong mauna. Hindi ba halimbawa may gawain sa parokya? Minsan pag magtatanong, o sino pwedeng gumawa? Minsan walang mangunguna. Pero pag may nauna na, o yun, sunod-sunod na ako rin, sasali, ako rin sasama. Kapag may pupuntahan, o sino pwedeng pumunta doon? Walang gustong mauna. O kaya kapag may, hindi naman siguro pagpagkain, lahat nag-uunahan. Pero minsan may mga tao na bago kumain, itikman mo muna yan. Baka mamaya panis na, baka mamaya may lason, o ikaw muna. Minsan ayaw nating mauna. At may mga tao na sinasadyang ayaw manguna. Sasabihin, kayo muna ang mauna. Para kung mapahamak, o di ligtas ako, kayo ang napahamak. O kayo muna ang unang kumain para pag may lason, hindi ako malalason, di kayo ang malalason. Mauuna, hindi sila mangunguna dahil ayaw nilang mapahamak ang kanilang sarili at ililigtas nila ang kanilang sarili. Mapahamak na ang iba, wag lang ako. Kaya mauna na kayo at kapag ligtas na at saka lang ako susunod. Pero si Jesus, tunay na mabuting pastol dahil siya ang mauuna. Siya ang mangunguna para tayong kanyang tupa may lakas loob na sumunod sa kanya. Sana po ganun din tayo sa bawat isa. Mauna, hindi para iwan ng iba, mauna para patibayin ang loob at bigyan ng pag-asa ang iba. Manguna tayo sa paggawa ng kabutihan, manguna sa pagmamahal, manguna sa pagpapatawad, para kapag nakita ng iba ang ating mabubuting ginagawa, sasabihin nila, makakasunod kami. Kasi nauna na siya, ipinakita na niya ang daan.
Ito rin po ang ating nakita sa ating mahal na Birheng Maria. Siya na nangungunang alagad ni Jesus. At siya na tinitingnan ng simbahan. Kay Maria nakikita natin ang ating pag-asa at kinabukasan. Kaya siya ay tunay na ina kasi ang mga nanay palaging nauuna. Napapansin ko po yung mga nanay bago isubo sa bata, titikim muna. Baka mainit pa o baka hindi walang lasa, mangunguna. Si Maria nangunguna sa atin, sa ating paglalakbay patungo kay Jesus. Si Maria nauna sa atin sa kalangitan para sabihin, o dito tayo lahat tutungo. Sa atin pong awit para sa ating mahal na Birhen ng Peñafrancia, yung bandang dulo ng awit sinasabi natin, isa sa mga hiling dun sa ating awit, tibayan ang aming pananampalataya na siyang daan sa aming kaligtasan. At paanong tumitibay ang ating pananampalataya kapag titingnan natin si Jesus, susundan natin si Jesus, ang daan, si Jesus na nangunguna sa ating paglalakbay. Kaya kay Jesus po tumingin at kay Jesus sumunod. Nangunguna siya sa atin para sabihin, o halika kayo, sumunod kayo sa akin. Walang dapat ikatakot kasi nanguna na ako. Napagtagumpayan ko na ang kasamaan, napagtagumpayan ko na ang kasalanan. Sumunod tayo kay Jesus sa paggabay ng ating mahal na Birheng Maria, sapagkat kung nasaan si Jesus at si Maria, doon din tayo tutungo. At kung nasaan si Jesus at si Maria, naroroon ang ating kaligtasan, ang ating pag-asa, at ang ating pananampalataya.